Hawak na ng mga pulis ang isa sa mga suspect sa pamamaril sa apo ng komedyanteng si Willie Nepomuceno at mga kaibigan nito. Hinala ng mga biktima, hindi sila ang totoong target ng mga suspect. May report si Dante Perello.
Mike. Nadakip sa follow-up operation ng Marikina City Police ang isa sa apat na sospek sa pamamaril sa grupo ng apo ng komedyante at impersonator na si Willie Nepomuceno. Naaresto ang 30 anyos na sospek na si Mark Versilla matapos maplakahan ng kotseng sinakyan at ginamit ng kanilang grupo sa krimen. Positibo rin siyang itinuro ng isa sa mga biktima.
Meron kaming nakalap na picture. So, yung picture po na yon, pina-identify natin doon sa mga kasamahan ni Nepomuceno at positively identified mo nila. At ang isa pa roon ay isa sa mga nagkuha ng physical injury sa kanya. Tinutukan siya ng barel.
Tumangging magbigay ng pahayag si Versilla pero pinangalanan niya ang isa sa tatlo niya umanong kasabwat na subject ng manhunt operation ng pulisya. Hawak na rin nila ang dalawa pang witness sa krimen. Sumailalim na kanina sa inquest proceeding sa Marikina City Prosecutor's Office para sa kasong frustrated murder, grave threat at physical injury si Versilla.
Inclusive na yung pangalan ng John Does doon sa kaso na final today. Pero syempre, we have to find out first kung sino yung mga John Does na to.
Madaling araw kahapon ng pagtulungan daw bugbugin at pagbabarilin ng apat na lalaki ang grupo ni Nepomuceno habang kumakain sa isang burger joint matapos maglaro sa katabing internet shop. Ayon sa mga kaibigan ni Nepomuceno, posibleng napagkamalan lang daw sila. Hindi raw kasi nila kilala ang mga sospek. Bago rin daw maganap ang pamamaril, may dalawang grupo na nagkaengkwentro sa lugar.
Sabi kasi nung tindera dun sa nung narinig niyang may pumutok, sumigaw siya bago siya yumuko dun sa ano niya, booth niya na sabi niya na, huwag kayong magpaputok, hindi yan yung mga yon.
May lumapit po sa akin na, yun nga, kalbo, na lalaki. Tapos bigla po akong hinampas ng baril niya sa may kaliwang siko ko. Tapos sinasabi niya na ano, kayo ba yun, kayo ba yun? Bigla siyang umatras ng konti, tapos kinasa niya yung baril niya. Pinuputok niya sa akin pero hindi pumuputok. Tapos kinasa niya ulit, tapos sinusubukan po niyang ulit po, pero hindi po. Tapos may sumigaw po sa likod ko na tumakbo na kayo.
Ta's nagulat na lang po ako no'n, may ano po, puro dugo na po yung binti ko ta's yun doon ko lang po nalaman na tinamaan po pala ako.
Pero si Nepomuceno, tinamaan ng tatlong bala sa braso, meron din sa hita, bituka, atay at pelvic bone. Stable na raw ang lagay nito sa Eulogio Amang Rodriguez Hospital, pero kailangang sumailalim sa maraming operasyon.
Ang nirereklamo niya, medyo nahihirapan siyang huminga, lalo na pag sumasakit yung sugat sa tiyan.
Kasi meron ding tubo sa ano eh, sa ilong. Kahapon ng umaga, madaling araw, inoperahan na rin siya dahil nga nabutas yung ano eh, nagkabutas-butas yung bituka. So kailangan tahiin, tanggalin yung mga nabulok na parte. Ang masama kasi noon, yung humalo yung dumi sa loob ng tiyan.
Umaasa ang kaanak ng mga biktima, makakamit na nila ang hustisya.
Sana maging mas vigilant tayo kung meron man tayong alam na impormasyon that could lead para madakip itong mga salarin na to, eh, please coordinate with the police.
Dante Perello, GMA News.